Sir Jose, good afternoon po, sir.
Magandang hapon po.
Kailan lang ho kayo ah, nag-away ni Missus o yung bang nagkahiwalay ni Missus?
November po.
So hindi na ho naging maganda yung samahan hanggang sa kayo ho'y nagkahiwalay na noong November.
Opo.
Ah, pwede ho malaman ang dahilan? Baka naman ikaw ay bugbugero, lasinggero, sugarol,
Hindi po.
o may bisyo ka.
Wala po. May pera pa nga po ako sa wallet ko eh.
Ano kinalaman ng pera sa wallet mo sa paghiwalay ninyo?
Wala po.
Ah, okay. So ang sinasabi niya siguro, wala siyang bisyo dahil patunay dyan, meron siyang pera.
Para may...
Oo, may mga ipon siya.
Hindi siya naubusan ng pera. So hindi ka nananakit.
Hindi po. Ito po.
Okay. So nung hiniwalayan ka ni Missus, anong sinabi sa iyo? Bakit ka raw niya hiniwalayan?
Hindi naman po hiniwalay na ano, bali po nagtrabaho po siya. Tapos may kinakasama po siya. Ang nagsabi po sa akin yung kapatid niya. Lumalay.
Nasaan ba kayo si Missus?
Hindi niya po sinasabi kung saan siya nagtatrabaho eh.
Okay, sige. Ito na. Si Miss Ivy de la Peña. Ma'am, Ma'am Ivy, magandang hapon. Sige, mag-usap po kayo ni Mister.
Hello.
Hindi ba sabi ko sa'yo, bigyan mo ko ng panahon na makapag-ipon?
Ina, kilo.
Kasi nga, gusto ni Mama humihingi sa akin ng pampagawa ng bahay. Di ba sinabi ko na sa'yo uuwi ako? Di ka ba nakakaintindi? Di ka na nahiya, nagpunta-punta ka pa dyan?
Eh para malaman mo na ano, kinukonfirm ko lang yung sinasabi ng kapatid mo. Alam,
Iko-confirm mo, dyan pa sa public? Di ka na nahiya?
hindi mo naman sinasabi ng diretso eh.
Pwede naman natin pag-usapan.
Hindi mo nga sinasabi ng diretso eh. Gusto mo dito pa. Kaya nga pumunta ako dito eh.
Ma'am, yung pong tanong para masatisfy lang po si Sir Jose para mapaiksi tayo. Gusto lang niya po ma-confirm, totoo ba na may kas- kinakasama na kayong iba o wala? Yes or no lang po, ma'am.
Wala po.
Okay, satisfied?
Bakit po may text yung kapatid niya na nag-uupa sila, hindi sila nagbabayad doon sa inuupahan nila? Ito po.
So sister niya mismo nagsabi.
Opo.
Kaya nga, mag-uusap tayo. Gusto ko tayo.
Eh gusto mo kasi tayo, eh, hindi mo naman hindi direkta.
Eh bakit, bakit ba gusto mo pa, bakit ba gusto mo pa dyan? Pwede naman tayo, alam para ko talagang baliw ka talaga. Hindi ko na sinabi, sinabi ko na sa'yo wala, di ba?
Kaya nga, wala. Eh ba't nang mer- sasabi yung kapatid mo meron? To,
Hindi ako doon nakatira.
ano tong tinitext niya?
So yung babaeng kapatid niya mismo ang nagsasabi sa iyo na merong kinakasama at si Missus Anong pangalan ng kapatid niya?
Neresa Joy Cuderes.
May kapatid ho kay Ninesa, Joy, uh, Ma'am Ivy?
Meron po.
Bakit po siya nagsasabi na meron na kayong ibang kinakasama kay Sir Jose? Yun po ang dahilan kung bakit po siya napunta rito. Kasi nga po, hindi siya nakakuha ng diretsyo kaliwanag galing sa inyo. Kaya po siya pumunta na rito. So bakit po si sister ninyo Ang nagsasabi ngayon dito kay Sir Jose na meron na kay ibang lalaki.
Magkagalit po kasi kami.
Okay, magkagalit daw po sila. So sinisiraan lang po siya, sir.
Ganun ba yun? Yung ano, galit na ano, tapos siraan ka na ano?
Ito, um- umanda ka sa akin pag uwi ko. Umanda ka sa akin.
Naku, bugbog sarado ka. Sinasaktan ka ba ni misis?
Makita mo.
Hindi po.
Ibibigay ko sa'yo ang gusto mo.
Naku, patay kang bata ka.
May banta si Missus
Naku, may banta. Ma- Ma'am, isa na lang po. Saan ho kayo nag-work para po malaman ni Sir Jose?
Sa may kawayan po.
Bakit ayaw niyo po sabihin kay Sir Jose para in case of emergency, alam niya ho kung saan kayo pupuntahan, alam niya kung saan kayo hanapin. May mga anak ho ba kayo, Sir Jose?
Meron po.
Ilan pong anak niyo?
Lima po.
So hindi niyo ba namimiss yung mga anak niyo, Ma'am Ivy?
Sabi ko sa kanya, uuwi ako sa isang linggo. Kasi pinapauwi na din po ako ng mama ko.
Kayo raw ho ay pansamantalang umalis ng bahay dahil kayo ho'y maghahanap buhay para magkaroon kayo ng trabaho at pera. Kaya pala kanina nagpapakita siya ng pera. May pera daw ho siya. Sabi ni Sir Jose, may trabaho kayo at kaya mo siyang suportahan kahit hindi na siya mag-work. Yan bang sinasabi niyo, Sir Jose?
Opo.
Hindi naman po kasi sapat yung sweldo niya.
Gusto niya lang po talaga magtrabaho.
Ano ho bang trabaho niyo, Sir Jose?
Driver po.
Okay, minimum ho kayo.
Opo.
Okay.
four hundred po.
Meron kayong limang anak. So si Missus ho, sir, gusto ata makatulong. Kaya ho siya nagtatrabaho.
Okay lang po makatulong, pero yung ginagawa nila na ganun, tulong ba yung ganun?
Pero sir, wala ho kayong ebidensya, sir. Pangit naman ho, magbibintang kayo nang wala kayong matibay na ebidensya base lamang po sa so far, sa ngayon po, chismis ho yan. Dahil yung, pong, yung kapatid niya ho, wala namang ipinakita sa inyo ebidensya.
Ay, yung Facebook po nila, yung magkayaka po, magka, ano po, na, inakbayan po siya ng lalaki.
Ano pong Facebook? Nakita niyo po.
Opo.
Ah, ibang usapan na pala yan kung ganon. Ma'am, meron daw po sa Facebook, inakbayan kayo ng lalaki. Sino raw po yung kaakbay yung lalaki sa Facebook niyo, ma'am?
Kahit po ba kaibigan, di pwedeng umakbay.
Kaibigan ng lalaki, umakbay.
Sabi po niya, yung party, ba't na parang nasa mall?
Ma'am, inakbayan daw po kayo ng isang lalaki sa mall. So kaibigan niyo po yon. Kaakbay-akbay kayo ng kaibigan niyo habang nagmamalling kayo.
Opo.
Hmm. Anong pangalan po ng kaibigan niyo para malaman po ni Sir Jose?
Dennis po.
Saan po niyo nakilala si Sir Dennis?
Sa Cavite po.
At alam po ba ni Sir Dennis na meron po kayo asawa?
Ay, hindi po siguro.
At uh, naipakilala niyo pa ba si Sir Dennis kay Sir Jose?
Mm. Hindi po.
Bakit ayaw niyo po ipakilala si Sir Dennis kay Sir Jose kung kaibigan lang po yung turing niyo sa kanya?
Kung yun po yung gusto niya, ipapakilala ko po sa kanya.
Paano niyo po ipapakilala si Sir Dennis kay Sir Jose gayon hindi pala alam ni Sir Dennis na kayo pala may asawa? So anong pagkakalam ni, uh, ni Dennis sa inyo? Kayo po'y dalaga?
Ano po, may asawa.
Ah, kanina kasi sabi mo, hindi alam ni Dennis na kayo po'y may asawa.
Oo.
So alam po ni Dennis na may asawa kayo. Ano pong sabi niya?
Ano lang naman po yung barbarkada lang.
Nung magmoling po kayo, Kayo lang pong dalawa. Wala kayong kasama ibang barkada.
Marami po kami kasi wahiwalay naman.
So kayo po ay uh, nabukod at inakbayan kayo ng, ng kaibigan niyo si Dennis at kayo po ay nakuha ng picture at pinost niyo po sa Facebook yon.
Sa Facebook niya po yata siguro.
Sa Facebook ni Dennis.
Opo.
Okay. Sir, satisfied ko doon sa paliwanag ni ma'am? Ano pong sabi ni Dennis doon sa Facebook?
Hindi naman po sumasagot yung lalaki.
Hindi, ano pong nakalagay doon? Ano yung caption nakalagay?
Nakaganon po, tapos ma- nakaganyan yung ano. Halimbawa, nakaganito, nakaganon.
Oh.
Parang malapit lang siyang halikan.
Ay talaga?
Pwede po natin tingtingnan doon sa ano, sa F B niya.
Uy, di ba tumi- tumigil ka na?
Nun,
Hindi, pero wala bang caption? Wala bang sinabi doon na si uh, kaibigan ko itong si Ivy?
wala po, wala pong caption. Wala. May nakalagay na ganon, wala po.
Wala. Basta akbay-akbay lang at halos halikan na.
Oo.
Eh, magkaibigan daw po, sir.
Na mga pasipag talaga.
Oo.
Okay. Nanggigigil na si ma'am. Ma'am Ivy, sa, sana po maintindihan niyo po si Sir Jose. Kailangan niyo talaga magpaliwanag, ma'am. Natural lang, um, gusto malaman ni Sir Jose yung uh, kaibigan niyong si Dennis. Kasi siya po ngayon ang dahilan kung bakit ho nagkakaganito kayong dalawa. Meron pong third party kung tawagin. Kahit na kaibigan ho yun, sana ma'am, kinikwento niyo po kung talagang kaibigan lang yon kay Sir Jose, lahat ng mga ginagawa niyo kasama inyong kaibigan. Halimbawa, pag nagmoling kayo, nung nagmoling kayo kasama si Sir Dennis, yung po ba'y napaalam niyo po kay Sir Jose?
Hindi po kasi kumbaga kung tutuusin po, hiwalay na kami niyan.
Kung hiwalay na pala kayo, Sir Jose, eh may karapatan na siyang maghanap ng iba. As, kasal ho ba kayo?
Opo.
Hindi pa pwede hanggat hindi pa annulled yung inyong kasal.
Kaya yan po ang hinahabol ko sa kanila. Pwede ko po silang kasuhan doon sa ganon, ano.
Pwede sir, kung maku- ma- mahuli nyo sa akto silang dalawa sa isang uh, sitwasyon na hindi ka nais-nais, eh pwede ho silang arestuin at makulong silang dalawa.
Ay doon sa ganon po, yung nakaganon, hindi po, wala pong ano yun.
Hindi po sapat yun. Dapat ho yung halimbawa sa loob ng bahay, sa loob ng kwarto, sa motel, at sila ho ay nagtatalik, sila ho ay walang mga damit, yun ho, pwede sa akto, makukulong silang pareho. Ano ba talaga ang punot dulo since November raw po, magkahiwalay na kayo? Bukod po doon sa kayo po ay maghahanap ng trabaho para makatulong sa hanap buhay at magkaroon ng dagdag uh, income, ano pa ho yung isang dahilan?
Kung makapagsalita po yan sa nanay ko, sa kapatid ko, kasi po yung nakapagsalita ang sasakit. Hindi naman po pala kayang panindigan.
Ano po yung mga pananalita niya? Yung pagbibintang sa inyo na kayo po ay merong ibang lalaki, ganun po?
Opo, mga ganon.
Okay, pero hindi naman ho kayo niya sinasaktan.
Hindi naman po.
Okay, good. Kasi galit na galit ako sa lalaki na nananakit ng asawa. Ang pinakamaganda nito, Madam Ivy, Kung gusto niyo pong magkaayos pa kayo, kausapin niyo po yung mga kamag-anak ninyo kasi nag-umpisa ito lahat sa kapatid ninyo na nagbigay sa kanya ng masamang balita na kayo ay meron na ibang kinakasamang lalaki. Now, nasabi mo naman, eh kasi yung sister mo may galit sa iyo. Now, dapat ipaliwanag mo yan ng husto kay Sir Jose and then kausapin mo yung si sister, sister, bakit ka ganon? Bakit mo ako sinisiraan? Kadugo mo ako. Dapat, di ba? Tinutulungan mo pang mabuo yung pamilya ko, hindi yung para magkawatak-watak kami. Di ho ba? Tama, ma'am?
Opo.
At pagkatapos, ma'am, huwag kayong magalit kung kayo po ay sinisita ni Sir Jose tungkol sa mga kinakasama niyong lalaki o tungkol sa kayo po ay merong ibang karelasyon dahil yun naman po mga impormasyon niya ay nanggaling mismo sa kadugo mo. So hindi niya po gawa-gawa yun, hindi po katang-isip niya yun. Meron pong nag-feed sa kanya, lalo pat kamag-anak. So you, you should not blame him. Blame your sister. Okay, ma'am?
Opo.
Mahal niyo pa ba mga anak niyo? Oh, okay, so, so sino ang mas mahalaga?
Siyempre po.
Si Dennis o yung limang anak niyo?
Yung mga anak ko lang po.
Pwede ho ba bumalik muna kayo sa bahay at pag-usapan niyo ito na maigi, kayong dalawa lang?
Pwede po.
Kailan? Kailan mo gusto?
Siya po, inaantay ko lang po siya.
Bukas, pwede?
Sa, pro- sa probinsya po, uuwi na po ako.
Kailan?
Doon po kami, doon po kami mag-uusap.
Sige po. Uh, kailan po kayo uwi sa probinsya, ma'am?
Sa linggo po.
Magkikita kayo ni Sir Jose sa bahay nyo sa probinsya. Okay sa'yo? Sige po. Monitor po namin. Hindi na po kami sasama kasi private na po yung pag-uusap nyo. Tawagan po namin si Sir Jose. Ikukumustahin po namin siya sa Monday. Kasama na rin ho kayo kung nagka-okay na ho kayo. Hanggang doon lang po kami. Okay? At dinarasal po namin, sana magkakabalikan ho kayo. Alang-alang po sa inyong limang anak. Sir, ano masabi mo? Oh, so willing naman pala si ma'am na magkaayos kayo sa Monday, magkita na kayo. Anong mensahe mo sa kanya?
Wala na po.
So ma'am, ano po mensahe niyo kay Sir Jose?
Umuwi na po siya.
Sir Jose, bumili ka ng bulaklak, bumili ka ng cake, suyuin niyo siya ulit.
May naka, ano na nga po ako ng president sa kanya, matagal na.
O, kita mo yan?
Wow!
Wow! Palakpakan mo.
Kapal!
Yan, palakpakan natin.
Meron daw pong bracelet na siyang nakaredy para sa inyo.
Kapal. Hindi ako natutuwa.
Hindi ka natutuwa sa bracelet. Oh, lahat ng babae pag niregaluhan ng uh, alahas, di ba? Yan ang weakness, alahas.
Oo.
Hindi ka natutuwa.
Ilalambot ang puso.
Sige ma'am, sa Sunday ma'am, makikita kayo.
Sige na po, may trabaho pa po kasi ako.
Sige. Maraming salamat po, Miss Ivy. Ma- Sunday po ha.
Okay po. Salamat po.
Magandang uh, hapon po. Huh, Sir Jose, seryoso talaga si Ma'am Ivy. Pero kung ako, lalaki sa lalaki, I can smell something. Sana you can read between the lines.
Nangako tayo ng update ngayong Monday. Tatawagan natin yung complainant kung nagkita na ba sila tulad ng napag-usapan na si Missus ay uuwi sa probinsya na at mag-uusap sila ni Mister Jose de la Peña. Magandang hapon po, Sir Jose.
Opo.
Okay, tulad po ng aming pangako, kami po ay gagawa ng ah, follow-up ngayong araw na ito. So, nagkita na ho kayo ni Missus?
Opo. Hindi pa po.
Okay, bakit ho hindi kayo nagkita?
Hindi po siya pumunta dito.
Akala ko ba nangako na pupunta dyan at ah, mag-uusap kayo? Wala ho?
Wala po.
Okay. Sandali lang po si Missus Kausapin natin. Missus ah, Ivy de la Peña, magandang hapon.
Hello?
Ah, di ba nag-usap tayo last week at ang ah, pangako nyo po na kayo ho'y mag-uusap ni Mister ayon po dun sa aming pag-udyok sa inyo na sana eh, magkabalikan kayo. Sabi mo, sige, uwi ka sa probinsya ngayong araw na ito, mag-uusap kayo ni Mister. Eh bakit hindi raw po kayo nag-usap?
Nag-usap naman po kami. Sabi ko po sa kanya, March na lang po ako uwi. Kasi nga, wala naman po akong... Nag-iipon pa po ako eh.
Nangako po kayo sa amin na today, mag-uusap po kayo sa bahay po ninyo. In fact, matatandaan ko pa po, sabi nyo, humanda ka sa akin, pag-usap natin, ha, matitikman mo yung hinahanap mo. Nagbanta pa nga ho kayo.
Tin- Tinawagan ko naman po siya, kinausap ko siya.
Usapan ho kasi in person, pag-uusapan niyo po itong problema ninyo, kung kayo ho ba ipagpapatuloy niyo pa ang inyong relasyon o puputulin niyo na po. Mas maganda ho yun para hindi na ho mahirapan pa si Sir Jose. Pangit naman ho siya umaasa tapos wala pala siyang inaasahan. Tapusin na po ninyong problema. Dapat ngayon ho nag-uusap na kayo. Pero ma'am, may balita ho ako. Sabi po ni Sir Jose kanina ah, sa isang staff namin na yung nanay niyo po raw mismo ang nagsabi, ayaw daw po ni Dennis na kayo ay magkikipag-usap pa sa inyong mister. Mahigpit daw ho si Dennis.
Sino po nagsabi noon?
Yung mother niyo raw po. Tama ba ako, Sir Jose?
Di ko pa po nakakausap yung mama ko.
Opo. Sa... Hello po.
Oh, sabi po ng nanay na
Ganun nga po. Sinasaktan daw po siya.
sinasaktan siya ng Dennis.
Opo, tapos tinutukan daw po siya ng patalim.
Ano?
At ayaw ni Dennis na makipag-usap si Miss Ivy sa iyo.
Opo, sabi po niya eh. Sabi po ng lalaki, subukan niyo pong umuwi dyan. Susunugin daw po damit niya.
Miss Ivy, unang-una kasal pa rin ho kayo ni Sir Jose. Hanggat hindi pa ho kayo hiwalay, dapat hindi ho kayo nagsasama ni ah, Dennis at pwede ho kayo makulong pareho.
Hindi naman po kami nagsasama noon. Sinabihan ko na po siya na maghiwalay na kami. Di naman po siya nakikinig.
Okay. Okay, so so ngayon ma'am, mas maganda mo meron pag-amin sa inyo kasi nung mag-usap po tayo last week, sabi niyo sa amin na si Dennis ay kaibigan niyo lamang.
Bagamat sinasabi na po mismo ng sister ninyo na si Dennis ang third party.
Po.
Ngayon po, nanay niyo na po mismo ang nagsasabi. Last week, sabi niyo po, yung kap- tinatanong ko, bakit yung kapatid ninyo sisiraan ka at sasabihin na meron kang lalaki na hindi naman pala totoo. Sabi mo, eh, may galit lang sa akin yung kapatid kong yan. Ngayon po, nanay niyo na po mismo nagsasabi na meron pong third party at ito pong third party nito ay si Dennis. So pati nanay niyo po, may galit din sa inyo kaya sinisiraan kayo. De, maganda mo ma'am, diretsuhan na para mat- matapos na po natin problema. Meron ho ba talagang third party? Para naman ako po may advice kay mister. Meron ho ba talagang Dennis at totoo ba yung sinasabi ng nanay mo at saka ng kapatid mo na talagang si Dennis ay kinakasama mo naman ngayon at mahigpit at ayaw ka nang ipakiusap dito kay mister?
Nag, nag,
Yes or no lang po. Meron na ba talagang?
hin- hindi na, hindi naman po. Nagkakilala po kami noon, pero wala na po siya. Nasa Cavite na siya, nagtatrabaho.
Pero bakit ma'am kung sa Cavite nagtatrabaho, eh sabi mo March ka pa uuwi. Eh ang usapan po ngayon dapat.
Kasi po, kaka, kakapadala ko pa lang po kila mama.
Hello po.
Sige po.
Wala, wala pong pinadala dito pera.
Si Marwin ang pinadalaan ko.
Wala po. Wala pong pinadala dito pera.
Okay.
Talaga, wala.
Sabi na wala po. Oo.
Andito pa nga yun. Gusto mo i-forward ko sa'yo. Wala akong load.
Nung nakaraan pa walang load yan, nagpa-load na nga ako sa iyo.
Di ba ipinorward ko na nang ipinorward sa'yo? Wala pa rin?
Wala pa.
Sir Jose, gusto mo ng advice ko?
Opo. Opo.
Lalaki sa lalaki.
Opo.
Totoo po yung sinasabi ng nanay ni Miss Ivy at ng kapatid ni Miss Ivy. Walang dahilan yung kanyang kapatid at yung kanyang nanay para gumawa-gawa ng istorya, magsasabi ng kasinungalingan sa iyo na meron ng ibang lalaki si Missus nang wala naman. Nagsasabi po ng totoo yung nanay at kapatid ni Ivy na meron na po siyang ibang kinakasama ngayon. Now, tatanungin kita, matatanggap mo ba yan? At ikaw ba'y porsigido pa rin, susuyuin siya na makipagbalikan sa iyo, na ayaw na niya sa iyo dahil meron na siyang ibang kinakasama?
Para lang po doon sa mga bata.
Alang-alang sa mga bata.
Ah.
Okay.
Ano alang sa mga...
Paano kung ayaw na talaga nitong si uh, Miss Ivy?
Ano po ba ang magiging ano ko doon sa mga bata?
Legally, meron po kayong laban. Narinig mo naman kanina, pwede ho kayo maghabol, pwede ho kayo magsampa ng kaso. Pa- lalo pat kung ma- nahuli niyo po na magkasama itong si Missus at saka yung lalaki niya, pwede niyo pong pahuli at makukulong silang pareho. Alam niyo po, Mister Jose, sir, kahit na minor de edad po, uh, below seven years old, pwede niyo po ito ikorte at ibigay niyo pong dahilan na hindi po siya, ayon po sa kanyang mga magulang, magulang at uh, kapatid, na hindi na ho siyang gustong makipagbalikan sa iyo dahil meron na pong third party involved.
Opo. Opo.
Give the court that reason at ma-award po sa inyo ang inyong anak, believe me.
Ah, sige, sige po. Sige po, lalapit na lang po ako sa inyo.
Ibigay niyo po yung dahilan. Opo. At bibigyan po namin kayo ng abogado, ikukorte niyo po yan, lahat po ng bata mapupunta po sa inyo.
Ah, sige, sige po.
Kung ako po sa inyo, lalaki sa lalaki, hindi ko pag-aksaya ng panahon, yung pong asawa ko na meron ng iba, Di ba? At wala nang pagmalasakit sa akin at maging sa mga anak dahil ang kanyang uh, atensyon ay nakapokus na sa bago niyang kinakasama.
Ah, ah,
Di ho ba?
opo.
Uso pa rin ho bang martir ngayon sa lalaki?
Ay, buko po sa iba.
Eh, payag ho ba kayo? Nag, naglalakad ho kayo dyan sa kalye at meron ho kayong arenola sa ulo?
Pangit naman po yun.
Kung gusto niyo pong makabawi, eh, habulin niyo po sa korte yung para sa inyong anak, makuha niyo, and then, di ba, makasuhan po si Missus at saka yung third party.
Ano po ako makakapangabla?
Sir, magbibigay kami ng referral sa inyo sa Public Attorney's Office at kumonsulta po kayo doon.
Pupunta po ako dyan.
Opo, opo.
Pupunta po ako dyan.
Sige po. Okay, Miss Ivy, meron pa kayong gusto sabihin kay Sir Jose?
Ah, sige. Sige po.
Last word?
Wala na po.
Okay, Sir Jose, meron kayong gusto sabihin kay Miss Ivy? Last word?
Kausapin niyo na lang yung mga anak niyo. Yun lang.
Okay.
Kung gusto niya, umuwi siya ngayon. Kung ayaw, kung wala siyang pakialam sa mga bata, bahala siya.
Okay. Maganda yan. Sir Jose, isa na lamang. Matatandaan mo nung Biyernes, nung sinabi ko po kay Missus na magbibigay ka ng peace offering at sabi mo meron ako nakareading porseras, bracelet sa iyo. At nung sinasabi niyo po yun, buong puso ho na pag-aalay ang gagawin niyo, peace offering nung bracelet.
Opo.
Remember?
Opo.
Very sincere kayo. Ang sagot sa inyo, hindi ako natutuwa.
Yun nga po lang inaano ko eh.
Ibig sabihin, wala na po siyang gusto sa inyo. Ba't mo pa ipagpipilitan sarili mo?
Opo.
Magpakalalaki ka.
Opo.
Huwag kang maglalakad sa kalye na meron pong epot arenola sa ulo mo. Pinagtatawanan ka. Okay?
Ah, okay po.
Mag-concentrate ka na lang doon sa mga anak mo.
Ah, sige po.
At malay mo one of these days makakita ka pa ng mas magaling pa kay Miss Ivy. Okay?
Okay po.
Magandang hapon po, Sir Jose. Magandang hapon po, Ma'am Ivy.
Ah, sige po, maganda.